Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this your guest Mama Sagri Channel, a faith healer, also matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of September 11 hanggang September 17 for the sign of Aries. So Aries, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aries signs ang ating mga gilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang di skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages advice ng ating Angel Spirit for the sign of Aries. So let's see and watch this. Angel Spirit, please give me information paano kayo sabihin sa inyo ng ating mga baraha. So let's see guys. So there's something with the Two of Swords. So nagkakaroon ka ng indecisions, no? Nahihirapan ka mag-decide, naguguluhan ka, nalilito ka, hindi mo alam kung ano dapat mong gawin. No, parang nabubulagan ka sa sitwasyon. No, parang nagkakaroon ka ng worries, no? At the same time, parang napipilitan ka na manahimik, no? Ano man yung bagay na napagdadaanan at nararanasan mo, kailangan buksan mo ang iyong mga mata at isipan na malaman mo anong kahalagahan ng mga bagay na nasa kasalukuyan. Na may mga synchronicities and signs, symbols, na maaaring ipinapakita sa iyo ng ating angel spirit na you need to pay attention. Now, there's something guys with the Seven of Wands. So see, protectionan mo at pangalagaan mo yung grounds mo, even your territory. So, kailangan, ano man yung bagay na meron ka, kailangan protectionan mo ito. Mag-set ka ng shield or something barrier nang sa ganun hindi ka mapasukan ng kahit anong negativity sa paligid mo at sa buhay mo. So, there's something guys with the Two of Cups. Now, there's a partnership. So, mag-ingat ka na sa pakikipag-ugnayan, pakikipag-usap, pakikipagtalakayan sa mga tao nakakahalubilo mo, nakakasalamuha mo, mag-iingat ka. No, there's a partnership din talaga. No, na maaaring ito yung maaaring nag-uugnay. So, nag-uugnay sa nararamdaman, no? There's a seven of something and confusion. There's a seven of Pentacles, sorry. There's a Seven of Pentacles with a harvest moment. Aanihin mo ano man yung bagay na biyaya na maaaring nga matamo to 27 27, 2727 angels number. No, parang may pahiwatig ano man yung bagay na pinagdadaanan mo, naguguluhan ka ba, paproteksyonan mo ang sarili mo, aanihin mo lahat ng bagay na biyaya na pinaghirapan mo at pinaghirapan yung dalawa ng person mo. And there's a Six of Wands for victory. Magtatagumpay ka. No, you're on the spotlight. Marami man nakatingin sa'yo, marami man nakasubaybay sa'yo, huwag ka mag-alala. No, magiging matagumpay ka. And there's a Three of Pentacles for collaboration. Mag-ingat talaga, no, sa mga pakikipag-ugnayan, pakikipag-usap, pakikipagtalakayan. Hindi lahat ng mga nakakasalamuha mo at mga nakakausap mo ay pagkakatiwalaan mo. No, tulad na sinasabi ko na hindi lahat na nakangiti sa harapan mo ay maaaring natutuwa sa lahat ng natatamasa mo or nangyayari sa buhay mo. Some of them, guys, nanggigigil at naiinggit na sila. What's going on? Now, there's a Two of Cups, a Two of Swords, represent, guys, with a Five of Cups. No? Kumbaga, nagkakaroon ng realization or maaaring itong ginagawa sa'yo na para guluhin ka, para ma-disappoint ka, para there's a losses, mawala sa'yo, mawala ka sa concentration. And there's a Queen of Swords, clear the boundaries with the Seven of Wands. Linisin mo na sa paligid mo. Kaya sinasabi na protection ng pangalagaan mo yung grounds mo para, no, para malaman mo ang kahalagahan ng mga bagay na nasa paligid. So let's see. And there's something, guys, with the Tower moment for a major changes. So some of you guys, no, malaking pagbabago na magaganap sa buhay mo. Even doon sa relasyon. No, there's a partnership na maaaring mabuo at may mga pakikipag-ugnayan na maunti-unting masisira. Na talagang matutuldukan, matutumbok mo na kung sino talaga yung kailangan mo lang dyan sa sitwasyon na yan. No, kailangan magkaroon ka ng distansya, no? Sa mga taong nasa paligid mo, akala mo mapagkakatiwalaan yung pala, pilit ka at unti-unti kang sinisira. And this is something the King of Cups, your person is very devoted sa for the person. Maaaring nga siya ay provider, supporter. Maaaring ito ang bagay na maaaring magbukas, no, sa bagong eksena na maaaring matagal mo nang gusto makamit, matamo, no, na talagang magmamahal sa iyo ng pangmatagalan. This is something the Ten of Swords, no? Kaya talagang sinasabotahe, tinatraidor ka dahil kumbaga maraming taong tinitingala ka or maaaring hinahangaan ka, no? Maaaring talaga nag-i-stalk to by social media, no? Talagang hindi siya mapakali, no? Talagang kating-kati siya na pababagsakin ka, no? And because there's something the Lovers, maaaring mag-ingat ka sa mga taong na nakakasalamuha mo, hindi lahat ng mga taong nakakausap mo ay mapagkakatiwalaan. No, there's the Lovers na maaaring may connection about sa pag-ibig relasyon. No, there's something, guys, with the Two of Circles, the Five of Cups. Represent with the strength of be confident. Lakasan mo loob mo. Maging matapang ka. Alisin mo yung pag-aalinlangan, takot mo.
So there is something, guys, with the Knight of Cups. Now, there's an offer. Now, there's an offer na maaaring magdadala sa'yo ng bagong eksena. No? Parang may offer na kailangang proteksyonan at pangalagaan. No? There's an apology. Mag-ingat din kayo sa mga apology. Baka hindi yan sincere sa kanilang mga sinasabi. This is something the Nine of Pentacles, sa blossoming. May paglago talaga at paglakas ng finances. Ito yung parang ano, aanihin mo na eh. No? Ano man yung bagay na yung pinaghirapan, ano man yung bagay na yung pinagpaguran, pinagtulungan ng person mo, maaaring ito yung panahon at pagkakataon na magiging masagana na muli. No? So there's something, guys, with the Page of Swords being curiosity. So ngayon magiging mas mabusisi ka na, no? May mga bagay na parang inaalam-alam mo na, no? Ano man yung bagay na makakabuti at magpapaunlad sa inyo dalawa ng person mo. And there's something the Eight of Pentacles, na mag-focus ka sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Siguro kaya ka tinatraydor talaga nililinlang ng nino man, no? Para mawala ka sa concentration. Na para mawala ka sa ginagawa mo, malito ka, maguluhan ka, no? Kailangan mag-focus ka lang. And there's something that Ten of Cups with a happiness. No, maaring isa sa part dito, maaring naiinggit. No, sinisira ang inyong relasyon. There's a toxic family, toxic environment, toxic co-workers. So for the outcome, there's something the Six of Swords. There's a transition. Unti-unti ka na rin daw makakaalis sa hindi maganda sitwasyon. Makakabangon ka na. No, unti-unti ka na nga makakawala at makakalaya dyan sa kalagayan mo. And there's the Sun card. Lahat ng bagay nito ay magiging positibo ang kalalabasan. Lahat ng bagay na nasa buhay mo, sa paligid mo, lilisanin, aalisin, no? Yung bagay na hindi nakakabuti sa'yo. No? Malayo-malayo pa lang, unti-unti nang tinatanggal. There's a purification eh. Unti-unti nang tinatanggal, inililinis. Ano man yung bagay na magiging hudyat ng iyong pagkasira. Kumbaga, pinoproteksyonan na. Now, there's something, guys, with the Ace of Cups. Now, there's something a love offer. May bagong pag-ibig na darating na magdadala sa iyo ng pagsibol ng pagmamahal at pagsibol ng panibagong pag-asa na kala mo, no, na wala na magmamahal sa iyo or maaaring wala nang tatagal sa iyo. No. No, maaaring meron tao talagang magbi-build ng relationship talaga for you. Talagang bubuo ng plano, pangarap, no, at maaaring ikaw ay maging priorities pa, no? This is something that Knight of Wands for slow and steady. Matuto tayo maging mahinahon sa mga action and decision. Kailangan pag-iisipan mabuti. Dahil lahat ng bagay na gagawin natin, there's a consequences. No, in the good thing, in the bad thing. So, kailangan maging aware tayo. And because there's something magician, maaaring lahat ng bagay na to ay maaaring ma-manifest mo or maaaring may ginagawa talaga ng hindi maganda sa'yo para mawala ka sa focus. No, para mawala ka sa concentration. I see some palipad hangin or magayuma nagbibigay kamalasan ng sumpa. And of course, there's something that Queen of Pentacles, maging mature and maging practical ka pagdating sa finances. No, provider ka or your provider, your person mo, kaya siguro ginagawa to sa inyo. No? I feel something a toxic family talaga. No? Toxic relatives.
Now, let's see what is additional messages within the angel spirit pagdating sa finances and career, love life, at kalusugan. Let's watch this. So, we're back. So, nandito tayo now pagdating sa finances and career, love life, at kalusugan. So, there is something the Eight of Wands. So, there's a past communication and past moment. So, magkakaroon na ng changes, development sa situations mo. Na unti-unti mo nang mararamdaman ang pagbabago pagdating sa finances and career mo. And of course, there's a Three of Cups for celebration coming in. Gaganda na ang kalagayan sitwasyon pagdating sa pagkakaperahan. No, there's something the Justice card. Huwag ka mag-alala, may hustisya. Ano man yung binigay ng sumpa o kamalasan sa'yo, there's something bounce back. Huwag ka mag-alala. Babalik sa kanila what they deserve. No, magkakaroon ka ng travel. Some of you, kung mangingibang bansa ka, makukuha mo to, makakaalis ka. At there's something legal matters. No, may usapin kayo with the cases, document papers, divorce, or something annulment, makukuha mo yan. Now, there's something the Death card. Now, there's something an ending and a new beginning. So, may mga bagay na matatapos na dito pagdating sa resource of income and finances mo. Maaaring may magkakaroon na rebuilding, mabubuo ulit. No, there's something that temperance, no, with a perfect timing. So, lahat ng bagay na to sa tamang panahon, nasa tamang pagkakataon. And there's a Five of Wands. So, may kakompetensya ka talaga. No? Kakompetensya or maaaring may kakompetensya yung person mo, something like that, na maaaring ginugulo ang inyong relasyon. No? Ang inyong pamilya, ang inyong finances. So, pagdating sa relasyon, there's a Emperor. No, being maturity. No, mature enough and being grounded. Kailangan na matuto kang magkaroon ng sariling disposition. Huwag kang magbe-base sa ibang tao at sa mga sinasabi nila. This is something the High Priestess. May hidden agenda. Ibig sabihin nito, may sumusubok na parang i-brainwash, guluhin yung utak, yung isip ng person mo. Very maturity naman tong person mo. Or either may babalik from the past na very matured na siya. No, there's a Six of Pentacles. There's a balance. No, magkakaroon ng respect at discipline to each and everyone sa inyong dalawa na person mo. No, there's a the World card. Some of you magkakaroon talaga ng travel at success. At magiging maganda na ang daloy ng situations nyo at ng inyong relasyon. And there's a Seven of Cups, no? Maraming opportunities na darating. Maaaring may mga part dito na naguguluhan ka kung sino ang traidor at ahas sa inyong relasyon. No, there's something that easy ones. Magkakaroon ka na ng idea and thoughts. No, magkakaroon ka na ng instinct, intuition, and vision. Magkakaroon ka na ng hinala kung sino tong tao na to. Pagdating sa kalusugan, there is something with the Two of Wands. No, piliin mo lang yung bagay na makakatulong sa'yo. Leave the unhealthy situations, guys. No, kailangan mo talaga din ng galaw-galaw, guys, ha? Kailangan nyo na stretching, no, exercise, kasi hindi nakakapag-circulate ng maayos yung blood mo. And there's the Fool card. A leap of faith. No, kailangan nyo magtiwala sa ating Panginoon, magdasal palagi. Gawin sentro ang ating Panginoon. There's a Two of Pentacles with a balance. Maging balance ka sa kinakain mo at ginagawa mo sa kalusugan mo. There's a Wheel of Fortune. See, magiging maganda kalusugan mo, depende sa action and decisions at depende sa galawan mo. Kung Kung naging abusado ka sa kalusugan mo, ano pang inaasahan mo? Diba? Kung naging mabuti ka at naging maingat ka sa kalusugan mo, magiging matagal ang buhay mo. No, there's something the Page of Pentacle for invest wisely. So see, kailangan mo talaga mag-invest sa sarili mo, sa kalusugan mo, ng bagay na makakatulong sa'yo for detoxification, for cleansing, na para malinis yung mga toxin mo sa katawan. And there's something the Seven of Swords. No, there's a sneakiness. No, meron ditong bagay na parang kahit na bawal, no, sige ka pa rin kinain, hindi mo talaga tinatantanan. So let's see what is additional messages with the angel spirit. No, pagdating tayo sa magical fairy messages, advices, and requests, a pick a card yes or no. So let's watch this. Okay, we're back. So nandito na tayo guys with the magical fairy messages, advices for you. With the magical fairy messages, advices. So there is something with a daughter. Now, some of you guys may anak kang babae o baka nag-iisa ka anak na babae. And there's an affirmation, always being positive and just being optimistic. Manatili kang positibo. Lahat ng bagay na tuma-attract mo with the positive changes. Now, there is something emotional healing. So, pagdating sa emosyon, maging kalmado ka, huwag ka padadala ng tensyon. No, masyado kang nagiging aggressive. No, sa lahat na nangyayari. And there's a something in, oh my God, there's a spy looking, watching at you. Talaga may sumusubaybay sa'yo, guys. No, there's a memories. Na meron kayo nakaraan itong tao na to or maaaring merong bagay na nagsisink in sa'yo. Na parang may naaalala ka, there's a regret. No, meron ditong disappointment. O meron dito parang, kumbaga naaalala niya, no, ano man yung bagay na nangyari from the past. With the synchronicities. Represent with the soulmate. Soulmate kayo na person mo, guys, oh. And there's a crystal. Sabi ko na, there's a vision eh. Unti-unti mo na nasisilayan yung mga posibilidad. No, ano ba talaga yung pinanggagalingan ng lahat? No, there is a romance for Mystic Love Oracle deck. So, represent with a karmic relationship. No, there is a toxic talaga. I told you, may toxic talaga. It's either relationship or family. And there's the him. No? Meron talagang something na maring you are divine feminine or maring person is very divine feminine. So let's see what is Archangel Michael messages. Try, honor and trust your feelings. So, lagi mo pakikinggan yung nararamdaman mo. And your inner guidance is real and trustworthy. So, ibig sabihin yung mga gabay mo, mapagkakatiwalaan mo talaga siya. No, may mga sinasabi at binibigay sa impormasyon, sundin mo. For Jesus Loving Quote said, Be of good comfort, your faith has made you whole. So see, kumbaga maging mabuti ka manlilingkod, magiging mabuti ang kapalaran sa'yo, at maging tapat ka sa lahat ng bagay na ginagawa mo ng buong buo. No, let your light so shine before men, they may see you the good works and glorify your Father which in the heaven. So see, sinasabi dito, hayaan mo, no, makita nila ang halaga mo, no, lahat ng bagay na ginagawa mo ay, kumbaga, talagang tinitignan, no, ng ating Panginoon at nakikita niya lahat ng mga bagay na iyong ginagawa. What is the Money Move Oracle deck? And there's a spiritual work, guys. Now, spiritual work represents you are a light worker. Ibig sabihin dito, meron talagang about dito sa about sa spirituality, no? Some of you maaaring, kumbaga, there's a spiritual journey sa inyong dalawa na person mo. Nasa karmic relationship talaga kayo. Marami kayong pinagdadaanan dito, hindi lang tungkol sa finances, most of all, tungkol talaga sa love life. There is a 1, 2, 3 with a good luck. You are on the right track. Someone from the other side has your back and encourages you to try something your best. You will succeed. Observe your surroundings and communicate clearly. Be sure that everything will fall into pieces. So see, you are also guided. No, ginagabay ka ng ating Spirit, makukuha mo ang hustisya at kailangan mo baguhin ang maling sistema at nasa tamang proseso ka. Now, there's a 99, 1990 with the cycle. I told you, this has the system. No? The cycle. No, there's a karma talaga. Karma will be paying you a visit, release that need to control because you cannot first things learn your lesson so they don't repeat it again in the near future. Make some space for new experiences. So see? Kumbaga may mga pangyayari sa buhay natin na parang paulit-ulit. Ibig sabihin dito hindi ka nagti-take ng action. Hindi ka nagti-take ng decision. Kaya siya paulit-ulit yung scenario. Kaya huwag ka magtataka ha. Kung nangyari na yon tapos mga lilipas ng ilang araw, ilang linggo, ganun ulit yung mangyayari. Kasi hindi ka nadadala. May maling sistema, may maling eksena, hindi ka nagpe-pay attention. What is a shadow work represent what? From the shadow work, represent what? There is something seductive allure. Craving promises and hidden. Instant gratifications blind you to the consequences. So, see, minsan, no, yung bagay na tinatago natin, no, yung mga bagay na akala mo makakabuti sa'yo, yun yung bagay na parang binubulag ka para maging masaya ka for a moment lang, no, for a meantime, ganyan, no, parang for a single day lang, pero kumbaga hindi mo alam yung idudulot nun. Kailangan mo hanapin, no, yung bagay na alam mong pangmatagalan. No, parang maaring nililinlang ka lang, kumbaga ginugulo ka lang ng mga eksena na to, pero hindi talaga yan yung pinaka gusto mo or pakay mo. No, there's a clarifying for love situation.
What is the clarifying for a love situation? There's a welcoming dawns. No? Be open and receptive, embracing new beginning with an eager heart. No, talaga, eager heart. No, there's a something na parang kailangan buksan mo ang iyong puso at isip, no? Tanggapin mo ang bagong eksena. Kailangan mo tanggapin ang bagong buhay na nakalaan para sa inyo, sa relasyon. No, maraming mga pagkakamali, pero kung may mga bagay na itatama dito, kailangan mo na itama. What lies beneath with the future? There is a check yourself. Minsan titingnan mo rin yung sarili mo kung okay ka pa ba. Diba? Baka masyado mo na pinipressure yung sarili mo, no? And there's a clarifying for a life situation. And there's a dream weaver. Dreaming and imagining bring your powerful vision into reality. So, see you, yung pangarap mo, no? Ano man yung bagay na hinangad mo, dadaling ka niyan, no? Sa mas makatotohanan ng sitwasyon. Ano man yung bagay na inaasahan mo ngayon, no? Kung tuloy-tuloy ka lang sa ginagawa mo at kumbaga binibuild mo yung frame, no, para magtagumpay dun sa plano mo or sa goals mo, magtatagumpay ka. No, there's a part of the light. Para sinasabi dito na parang wag mong ibaling yung concentration mo or paningin mo sa ibang bagay. Kailangan tutukan mo what is your target intention. What is the part of the light represent what? Kasi parang dito eh, parang lilituhin ka, lilinlangin ka para mawala ka sa concentration sa pag-abot ng gusto mo mangyari. No, maraming bagay na i-distract ka. Kaya kailangan alam mo dapat yung priorities mo. There's a part of the light represent with our perseverance. So, kailangan mo magtiyaga. Magpatuloy sa iyong ginagawa. I believe in myself and stay true to my heart through persistence. I follow my path in unwavering trust, knowing that everything will move into a positive direction. Ang lahat ng bagay na to, no, sa pagtsatsaga mo, dadaling ka sa mas positibong kalalabasan dito. So guys, let's see what is the pick a card yes or no. So let's watch this. So let's see, what is the pick a card yes or no? So we proceed tayo with a yes or pick a card before anything else, guys, no? Kung bago ka sa channel ko, ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot dyan, isa lang ang magiging tanong, isa lang ang magiging sagot. So pipili ka within 1, 2, or 3. Kung ano yung number na pili mo, yun yung magiging sagot sa tanong mo. So guys, magbibigay lang ako ng ilang segundo, no, para makapag-isip ka ng tanong. So, let's see. Before anything else, then again and again, maraming salamat po pala sa mga pag-share ng aking video sa anumang uri ng social media platforms. At maraming salamat po pala sa mga bagong subscribers, ano ko, solid followers and subscribers natin dyan sa mansulok ng mundo. At sa mga silent viewers, maraming salamat po. Let's see what is the pick a card yes or no. So let's start with the number 1. Sino yung nakapili na number 1 natin ay magiging sagot sa tanong mo? There's a yes. Yes. Oo, tama. No? And this is a real deal. Your effort bear fruit. No? Ibig sabihin nito, tama ang iyong desisyon. At yung lahat ng pinaghirapan mo ay maaaring magbunga na.
Number two, there's a yes again. Reach for high goal, success is near. Not maaring marang, kumbaga to pa, kumbaga unti-unti mo natutupad yung mga pangarap mo. Malayo na ang iyong narating, no? Pero malapit ka na sa tagumpay na inaasam mo. Number three, there is a yes again. Wow, all yes. Flow in the current natural progress, no? Dadaloy ito ng natural na hindi pilit, no? Pero ipagkakaloob sa iyo ng tama at wasto. So guys, this is a weekly gabay for the month of September 11 hanggang September 17 for the sign of Aries. Aries, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the question bell for more videos update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo na ang di skip ng ads, nawa'y pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat po and see you in the next video. Bye-bye and babush!